Stop yan. Tingnan mo nakabukas oh. Kasi, iyak na ako.
Cute mo kaya, ba't ka iiyak? Huwag mo akong gayahin.
Bulag. <laughs> Tama na kasi. Na-exploit ako.
Ay, susubo na, ayan.
Kanina pa yan ah. Tama na.
Ayoko.
Hawakan ko kilikili mo. Hoy. Asikasuhin mo yung lubot mo. Ha?
Bastos.
Yung matambok ni mong lubot. <laughs> Joke lang. Bati tayo.
Bastos ka. Pakita ko to kay mami.
Ay, wag. Uy, wag. Kasi,
Pang blackmail.
bakit mo ako kailangan i-blackmail?
Gusto ko lang, bakit?
Ba't mo ako i-blackmail? Nakakawalang gana naman ng pagkain yung sinabi mo. I-blackmail mo ko?
<laughs> Wala daw gana.
Tita, in case you blackmail na ako, hi.
<laughs>
Nakakainis niya.
Pakita ko lalo kay daddy.
Ay! Hello po, tito. Yung samurai nyo, nahasa na.
<laughs>
Tama natin! Ano ba?